Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata 6, talata 17 at talata 20 hanggang 26. Ang Ebanghelyong ito mula sa Ebanghelyo ni San Lucas ay tinatawag na Sermon sa Patag na Lugar. Ito ay kakaiba sa Sermon sa Bundok mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, sapagkat makikita natin na mula sa pananalangin sa itaas ng bundok, bumaba si Jesucristo at nakita niya sa isang patag na lugar ang marami sa kanyang mga alagad kasama ang iba pang maraming tao. At nagsalita si Jesus habang nakatingin sa kanila. Sinabi niya, "Mapalad kayong mga mahihirap sapagkat kayo'y paghaharian ng Diyos. Mapalad kayong mga nagugutom ngayon sapagkat kayo'y bubusugin ng Diyos. Mapalad kayong mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y bibigyang kagalakan." At sa mga salitang ito ng ating Panginoon, makikita natin ng malinaw na magkaiba ang ideya ng pagiging mapalad sa pananaw ng daigdig o sa makamundong pag-iisip, sa pagiging mapalad ayon sa kalooban ng Diyos. Sapagkat parang baligtad, mahirap isipin ng tao na ikaw ay mapalad kung ikaw ay naghihirap. Mahirap isipin ng tao na ikaw ay mapalad kung ikaw ay nagugutom. Mahirap maisip ng tao na ikaw ay mapalad kung ikaw ay umiiyak. Ngunit, bigyang diin ni Jesucristo na ang mga taong ito ang totoong mapapalad. Bakit? Sapagkat sa mga taong ito ay may puwang na kumilos ang Diyos. Halimbawa, ang mga dukha, wala silang ibang kayamanan. Kadalasan ang kayamanan nila ay ang kanilang pananampalataya. Ang kayamanan nila ay ang kanilang malinis na pangalan. Ang kayamanan nila ay ang pagmamahalan at pag-ibig sa kanilang tahanan. Totoo, dukha sila.
sa material na bagay sa sukatan ng mundo. Ngunit maaaring mayroon silang kayamanan sa mata ng Diyos, sapagkat nasa kanila at hinahawakan nila ang pinakamahalagang bagay sa buhay. Kaya nga, ang mga taong mahihirap ay walang makakapitan, walang mapagkukuhanan. Tanging konsolasyon nila ay kumapit sa Diyos. At ito ay salita para sa ating lahat, na huwag makipag-unahan sa yaman ng daigdig at tignan din ang ating karukhaan. Sapagkat kapag nakita natin ang ating karukhaan, kung saan tayo mahirap, kung saan tayo naghihirap, ayun ay mga pintuan kung saan tayo tinatawagan na kumapit sa Panginoon. Mapalad daw ang mga nagugutom, sabi ng Panginoon. Sa daigdig ng ngayon, makikita natin ang napakaraming larawan, napakaraming palabas patungkol sa mga taong marami ang pagkain. Pumupunta sa mga lugar kung saan sila magdiriwang at masasarap ang pagkain, mga bangkete, mga piging, mga taong busog na busog. Sabi ni Jesucristo, hindi iyon ang mapalad. Ang mapalad ay yung mga taong nagugutom. Alam natin na si Jesucristo ay nag-ayuno ng 40 araw, 40 gabi sa disyerto at naranasan niya ang totoong gutom. Ngunit sa gitna ng pagkagutom, sinabi niya sa panunukso ng dyablo na ang tao rin ay maaaring mabuhay sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Napakaganda sapagkat totoo minsan hindi sapat ang ating pagkain. Ating pagkagutom ay hindi lamang pagkagutom sa material na pagkain. Ang taong may pananampalataya ay araw-araw na nagugutom sa salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ang bumubusog sa kanya at nagbibigay lakas. Kaya nga ang ibig sabihin, kapag ang tao ay gutom, ibig sabihin kailangan niya ang Diyos. Ang Diyos ang magbibigay. At sa Diyos siya umaasa. Kaya siya mapalad. Sinabi rin ni Jesucristo, mapalad kayong mga tumatangis ngayon sapagkat kayo'y magagalak. Ang luha, ang pag-iyak, ay larawan ng kalungkutan, larawan ng wasak na kalooban, minsan naman ay damdamin na naihahayag dahil sa kabiguan.
Kung titignan natin ang mundo, maraming tao ang nagkukunwaring maligaya at masaya, humahalakhak, nasa maliligaya at masasayang lugar, nakakaindak ng mga tugtugin. Ngunit bihirang-bihira sa mundo na ihayag ang kanilang pagluha, na ihayag ng tao na siya ay malungkot at umiiyak. Palagi itong itinatago, ayaw ipakita. Ngunit sa katotohanan, napakaraming tao ang nasa gitna ng maraming tao rin, ngunit nag-iisa, tumatangis. Ang sinasabi ng Panginoon dito, mapalad ka kapag ikaw ay tumatangis at ibinubukas mo ang iyong kalungkutan, pagdadalamhati sa Diyos. Hindi ka naghahanap ng kaligayahan at kalunasan sa daigdig. Kaya ka umiiyak sa harapan ng Diyos sapagkat alam mo na siya ang makapagbibigay ng sagot. At ang sumunod na talata ay ang susi ng lahat ng mga sinabi ni Hesukristo. Sabi niya, mapalad kayo kung dahil sa inyong pagsunod sa Anak ng Tao ay kinapopuotan kayo, pinagtatabuyan at nilalait ng mga tao at pinagbibintangan kayo ay masama. Magalak kayo at tumalon sa tuwa kung gayon ang mangyari sa inyo sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. At ito nga ang nagbibigay liwanag kung bakit mapapalad ang mga mahihirap, bakit mapapalad ang mga nagugutom, bakit mapapalad ang mga tumatangis. Sinasabi ni Hesukristo kung ito ay nangyayari dahil sa pagsunod natin sa Panginoong Hesukristo, sa Anak ng Tao, pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, tayo ang totoong mapalad. Maaring mahirap tayo sapagkat hindi tayo nandadaya. Hindi tayo nagnanais magkamal ng napakaraming kayamanan. Mahirap tayo sapagkat sinusunod natin ang tamang patakaran. Tayo ay tapat sa Diyos at sa lipunan. Sabi ni Hesukristo, totoo pagtatawanan ka ng mundo. May pagkakataon ka ng kumita ng malaking salapi, ngunit ayaw mo. Sabi ng mundo, maghihirap ka talaga. Ang sagot ng Kristiyano, mapalad ako. Sapagkat kung ako ay mahirap, ito ay dahil sa pagsunod ko sa Anak ng Tao. At ganun din, bakit ako nagugutom? Sapagkat wala akong kakayanang busugin ang aking sarili ng mga bagay at material ng daigdig.
Ngunit, nangyayari ito dahil gusto kong sumunod sa kalooban ng Diyos. Ayokong gumawa ng ibang paraan. Mga paraang masasama. Ayokong magsinungaling para lamang magdala ng pagkain sa hapag ng aking pamilya. Ayokong pakainin ang aking mga anak ng pagkain mula sa kasamaan. Dahil gusto kong sumunod kay Jesus. Sa harapan ng Diyos, ako ay mapalad. At mapapalad tayo dahil maaaring tayo ay tumatangis. Sapagkat tayo ay inuusig. Sapagkat nagsasalita tayo ng katotohanan. Sapagkat ipinapahayag natin na mayroong Diyos. At sa daigdig, karamihan ng tao ay ayaw marinig ito. Ayaw ng daigdig ng mga taong makamundo ng liwanag. Tayo ay uusigin dahil dito tayo ay malulungkot, magdadalamhati. Ngunit kung mangyayari ito dahil sa pagsunod natin sa anak ng Diyos, tayo ay mapalad. Napakagandang ebanghelyo. Ito ay magbibigay ng lakas sa ating lahat. Totoo, ang pagsunod sa Panginoon ay hindi madali. Ngunit napakahalaga ng mga salita sa ebanghelyong ito, mapalad tayo. At ang mga sumunod na talata ay ang mangyayari sa mga taong nagtatamasa ng kayamanan sa daigdig na ito, sa mga taong busog, sa mga taong humahalakhak at tumatawa. Sabi ni Jesucristo, kahabag-habag kayo. Sapagkat kung kayo ay mayaman, kung kayo ay busog, kung kayo ay humahalakhak sa kaligayahan, dahil wala kayong Diyos, dahil ayaw niyong sumunod sa kalooban ng Diyos. At nangyayari ang inyong pagiging mayaman, ang inyong pagkabusog, ang inyong paghalakhak, dahil sa maling paraan o galing sa kasamaan, totoo kahabag-habag kayo, sapagkat ang Diyos ang nakakakita ng lahat. Ang Diyos ang nakakabatid ng laman ng isip at ng puso ng tao. Kaya nga sa araw na ito, isang napakalakas na paanyaya, manatili, magtiyaga, magpunyagi na sumunod sa anak ng tao. Kaputan man tayo ng mundo, ipagtabuyan man tayo at laitin ng mga tao sa harap ng ating Diyos. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.